Ano ang astral projection? Ang astral projection ay tumutukoy sa boluntaryo at conscious na pagpapalabas ng spirito mula sa katawan para maglakbay sa gustong puntahan sa mga spiritual na mundo. Ang spirito natin ay tinatawag din na astral body. Ang salitang astral ay nag-uugat sa salitang Latin na astrum at sa salitang Griego na astron, at ibig sabihin nito ay bituin or star. Ginamit ito bilang salita dahil nga ang ating spirito ay maliwanag katulad ng bituin. Kaya kapag sinasabi na astral body ay spirito natin yan na hugis katawan pero maliwanag. Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healer School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healer School. Salamat po at God bless.